Hello mga Marites! Aro Diyos ko, kahit walang kuryente at umuulan yung piyesta namin, talagang lumusob ang mga bekla. Ala ko, may bisita ako sa piyesta pero may handa ako, Jo! Nagtataka nga yung mga bakla bakit daw nakastyro yung handa ko. Sabi ko sa kanila, pinagtabi ko talaga sila. Eh, dabalo, sinarong kumuyan, Jo! Sabi ng mga bakla, ang dami nyo namang handa, labing dalawang putahe, marami talaga kaming handa! O, saan kayo makakakita ng piyesta? Labing dalawang putahe yung handa. Dito lang sa bahay ni Marites yan, Jo! O, at least hindi ako napagod na malengke magluto. Yung mga kapitbahay ko yung namoblema sa handa ko. Chares! O yan, desipin ko kanyang balay, isipan danoren piyutangan dang Bombay keng handada. I Marites, milabas yung piyesta, eh, mi gastos, Jo. Mindset ba? Mindset! Nakatipid pa ako sa alak dahil in-invite kami ng mga pinsan ng asawa ko dun sa bahay nila. Dun na lang daw kami mag-inuman. Ay, Diyos ko, kaburi ko! O, tignan nyo naman si Jim Putok. Pil na pil ang piyesta. May pa-holding hands pa, ano ko. O, shoutout pala sa mababait naming kapitbahay. Milabas yung piyesta ng Marites, Jo. Ala ka, kinabukasan, meron pa akong natira sa sinaron ko. May nainit pa ako kinabukasan, Jo. Oh my God, I love the fiesta. Next year kanini pamatalan na ako resiping kung bale. Chares! Pero mahal na mahal ko yung mga kapitbahay kong yan. Hindi naman ako magsasharon sa kanila kung alam kong hindi mababait yung mga yan. Kaya malakas talaga yung loob kong magsharon sa kanila dahil busilak yung mga puso nila. Ayo, kaburi daw, ah! At kanya nabang albende yung video ko. Eh, muna kami pamola, Marites! O, sa mga kapitbahay ko, huwag kayong mag-alala. Next year, hindi na ako magdadala ng styro. Tupperware ng malaki yung dadaling ko. Chares! Loko, Marites, ala kang marine. Tutu naman, Jo. O, shoutout po pala sa mga mababait naming kapitbahay. Ito po pala sila.